Ang kagandahan nitong ano, mga gagamit tayo ng ganito. Mahaba. Ayan. Nakuha ko sa ano to eh, sa Canadian Tire. 2 years ago. Ayan. Kasi ang kagandahan nito, maski nandito ko sa pedestrian, dito sa shoulder, nakakayod mo rito hanggang sa kabilaan. Ayan. At hindi na ako, kasi dun sa kalsada kasi minsan delikado dyan yung mga sasakyan na dumadaan. Kaya dito lang sa shoulder ako naglilinis. Ginaganyan ko lang sa ibabaw. Kasi pag ganito kasi, yung pag naghulog na kayo dito, hindi pa na-frozen, hindi pa naging ice, madali lang kayurin. Pero pagka magtagal yan, pag naging ice, mahirap nang linisin. Ayan lang. Mga chong, maglinis dito. Ayan. Pero itong snow na to, yung snow na to parang malagkit eh. Mabigat siya. 100% mag-snow ngayon. Alright. Ganyan lang, wipe. Yeah. Saka napo-fold to eh. Pero yung mahabang ganyan, napo-fold siya. Pero yung iksihan, may adjustan siya rito. Na-adjust. Alright. Thank you for watching, guys. Rock and roll.